Kahit ano pa ang inyong gawin upang iwasan ang kamatayan, pero hindi nyo magagawa dahil makakasalubong nyo si Malakul Maut upang hugutin ang inyong kaluluwa. Innal qabr rawdatun min riyadil jannah aw hufratun min hufarin nar. Sinabi ng mahal na propeta, tunay na ang libingan, ang iyong libingan, kapatid, maaring ito'y maging hardin mula sa mga hardin ng paraiso, o di kaya hufratun min hufarin nar, hukay na kabilang sa mga hukay ng impyernong apoy, waliyadhu billah. Ganito ang libingan, mga kapatid. Ito ang libingan, kabr na kailangan natin paghandaan dahil katiyakan tayo ay makakaranas at ihahatid sa lugar na ito. Ito yung lugar na napakadilim, nakakatakot at punong-puno ng ahas at bulate. Ito yung lugar na pinaparusahan dito ang tao hanggang sa paggunaw ng mundo. Gaano katagal yun? Ito yung lugar na wala kang maisasama mula sa lahat ng iyong ari-arian at kayamanan, liban na lamang sa iilang piraso ng tela. Dito sa mundo, marami kang nakikitang tao, subalit sa iyong libingan ay mag-isa ka lamang at napakadilim. Dito sa mundo, kapatid, maraming nagmamalasakit sa iyo. Mga kaibigan, kamag-anakan, subalit sa iyong libingan, mag-isa ka lamang at walang tutulong sa iyo, liban lamang sa iyong mabuting gawa. Kaya anong inihanda natin sa ating kamatayan, sa ating libingan? Kayamanan, posisyon, karangyaan, kasikatan, lahat ng ito ay iiwanan ka kapag nagkahiwalay na ang iyong katawan at ang iyong kaluluwa. Bagkus pag-aagawan to ng ibang tao. At wala kang makakasama sa iyong libingan liban sa iyong mabuting gawa. Ang tanging kaakibat at tutulong sa iyo pagdating mo sa iyong libingan, higit lalo sa kabilang buhay, ay anumang mabuting gawa na iyong nagawa nang nabubuhay ka dito sa mundo.